Ang nawawala raw ay iPad worth sixty thousand, A T M at I B P license.
Yung laptop, pinipilit ako paamin.
Kang aminin
Sabi ko walang kaalam-alam ko. Tulog ako talaga.
Yung na-lift po nila na print is not clear enough to test. They cannot conclude kung kanino po yung fingerprint na na-lift nila print.
So ito ay in the middle. Hindi siya inabsuelto at hindi rin siya sinasabing ikaw yon.
Yes po. Yes po, Sen.
Tay, willing ho ba kayo magpa-lie detector test?
Sir.
Okay lang, sir.
Yes, sir.
Ayan na. Nako. Ha. Tay, ready na, Nay.
Magandang hapon, sir.
Galaw po ako, sir.
Magandang hapon. Tay, Nay, kung ano may nandito, sana tanggapin niyo po. Whether negative or positive. Pero may usapan naman po tayo, kapag nag-negative po, na talagang hindi naman siya nandyan sa video, hindi siya yon, then may mga pangako po ako sa inyo. Hindi po ba? School supplies, pamasahe, pauwi ng Biliran, Leyte, eroplano yan, check up sa mata ni nanay, check up sa paa, twenty thousand pesos pocket money, pustiso para kay tatay. Itong finding sa fingerprint, neutral daw pala to, sabi ni Attorney Garrett. Malilim pagkasabi ng mga pulis sa amin. Kasi sabi rito, yung nakuha, na-explain ko noon sa inyo, no, pero doon sa ngayon lang nakapanood ng kasong ito, yung nakuha na impression doon sa bahay na nilooban kung sino man yon, eh malabo raw po. Kaya neutral. Hindi sinasabing si tatay talaga yon at hindi naman sinasabing hindi si tatay yon. So that's why nag-plan B tayo. Itong lie detector test. Ito na po. Naku. Hmm. Akong kinakabahan ito eh. Hindi ko pa nakita to.
Eh, wala pa po nakakakita niya, Nay.
Wala pa?
Wala pa po.
Naka-fold talaga. Naku po. Nay, ano sa palagay nyo?
Po alam, sir.
Bakit kayo naiyak?
Wala lang po.
Pero tatanggapin niyo po kung anong nandito.
Kahit anong pagsubok, tatanggapin po.
Ganun po dapat yan ang gusto ko. Lahat ng pagsubok na darating sa buhay natin, dapat handa tayong tanggapin, handa tayong harapin.
Okay po. Tatanggapin po.
Kasi kung ano man dumarating sa buhay natin, may purpose po yun. At tanging Panginoon lamang po nakakaalam kung bakit niya binigay sa atin yon, yung pagsubok na yon.
Opo. Dahil hindi ko po talaga alam dahil hindi naman po ako ang Diyos na nakakaalam sa kung anong mga parusa na naparatan sa buhay namin.
Opo. Opo. Kayo, Tay, uh, ang Diyos lang ang tama.
Ang Diyos lang mag-igo.
Kumusta naman po yung pagkuha sa inyo ng uh, truth verifier? Yan yung suki natin, ano? Maraming beses na natin ginamit yan at so far so good. Lahat ng mga pinasubmit natin ng polygraph test sa kanila, successful naman. Meaning may mga naabsuelto, merong hindi, at yung mga hindi, eh, natatanggap naman nila. Naku, Nay, ako kinakabahan eh. Sa totoo lang, ninervous ako nito. <laughs> Kay nanay. Ah. Okay. Nay, alimbawa, negative absuelto si tatay. Ano pong gagawin nyo?
Sasabihin ko na ano, kung sino man yung naghusga sa kanya, maraming salamat din sa kanila.
Yung mga naghusga.
Dahil hindi naman, opo,
Actually, hindi naman po siya hinusgahan. Kumbaga, nag-iimbestiga lang po. Kasi nung pag-iimbestiga, pag-ikot-ikot doon sa lugar, parang sabi nung mga investigator, ka ano raw niya, ka, kasing katawan, kasing tangkad, et cetera.
okay lang din po.
Pero hindi naman talaga siya hinusgahan pa. Kasama lang po sa investigation na ginagawa ng mga pulis natin.
Opo.
Pinasagot ng yes or no. Okay, may mga katanungan. Kinuha mo ba ang mga nawawalang gamit, A T M, I B P license, C P, bike, sa bahay, sa, sa River Subdivision? Sinagot niya. And, eh paano naman na kung halimbawa <clears throat> lumitaw na siya po talaga yon? I mean, siya ay hindi naging truthful at siya talaga yon. Ano po maramdaman nyo?
Kung pumalpak man po, Diyos na lang ang bahala po.
Noong September two na madaling araw, ikaw ba ay nakita sa C C T V footage na ng loob sa bahay sa Rivera Subdivision? Sinagot din ni Sir. Sir, anong naramdaman niyo habang kayo po'y kinukuha ng ano, lie detector test?
Ang nagampo lang ko, sir, sa Ginoo. Nag oo, nagampo lang ko sa Ginoo nga.
Ah, nagdasal lang kayo.
Nagampo lang ko sa Ginoo, sir.
Nagdasal lang daw siya sa Diyos.
Oo.
At ano po yung dinarasal niyo sa Diyos?
Ay, Ginoo. Basta wala akong kasalanan.
Ah, nagdasal ka sa pang...
Ay, wala wala ko wala akong sala basta mura na akong kuan.
So nagdasal lang siya sa, sa Diyos na wala siyang kasalanan.
Dasal ako sa Ginoo. Hmm.
So kung ba sinasabi sa Diyos, wala akong kasalanan.
Eh, lisod man kayo nga ukuan ko nga totoo nga pakaon ako sa mga anak, marami akong mga anak, wa ko ginahim, wa ko ginagawa, sir.
Hindi na niya ipapakain sa anak niya yung galing sa nakaw at wala talaga siyang ginawa.
Hmm. Hmm.
Tama nga naman.
Ano, naghanap buhay ko ko sa Marangal.
Naghanap buhay na maayos.
Hmm.
Opo, sige tay.
Dami ko mga anak. Eh, unsi ko akong anak, sir.
Pero tay, ba't ganun? Kayo po ang isa sa mga kinuha doon at na-process yung fingerprint, walang nakita. Pero mag-good news yun in a way. Ito nga yung mga malalaman natin. Lahat ng klaseng school supplies bibigay. Pamasahe, pauwi, Biliran Leyte, eroplano, check up sa mata, check up sa paa, fifty thousand pocket money. Itong fifty thousand, dagdagan ko na lang. Di ba gusto magnegosyo doon?
Ano, baboy man lang sa akin, sir. Wag, wag na lang yung, ano, sir. Ayaw ko yung magnegosyo ko ng tindahan, sir.
Baboy, mas maganda piggery. Totoo yan. Kasi pag piggery, hindi utangin. Pag yung sari-sari store, utangin yan. Tapos kuminsan inuulam, bankrupt. Sa aming karanasan, sampo halimbawa na nabigyan namin sari-sari store, tatlo lang po naging successful, apat. Yung lima, anim. Di ba? Kuminsan hanggang pito pa. Talo. Magkano bang piggery?
Hindi ko po alam. May, may ano man ako doon, sir.
Magkano ba isang biik?
May baboy man ako na isa, isa lang. Pero sa kapatid ko yun, inaalagaan ko lang po.
Magkano ba isang baboy, Nay?
three five sa amin, sir.
Ilan bang biik dapat alagaan mo kung ikaw? Sampo. Marami na ba yon?
Hmm.
Okay na yun, sir.
Marami na?
Eh.
Okay, so three, five. Ah, tama na itong fifty. three, five. Okay, sige, fifty ha. Krinas natin twenty. Pipirmahan ko na to. With the condition na ano. Nako! Biik na naging <laughs> naging sheriff pa.
Uy! <laughs> Inahin yun, sir.
<laughs> Hindi, hindi. Hindi, pina, sinali kasi nakikinig si nanay. Last na talaga ito na yun. Buksan ko na. Nakapikit si tatay. Sige. Ready. One, two, three. Mister Monfel's polygraph last test chart recording showed indicating Nako. Nako.
Naku po. Binaba na ni Idol.
Nay. Tay. Marunong ka magbasa, tay. Gusto ko si tatay magbasa. Tay, ikaw.
Makita.
Tay.
Hindi ko makita, sir.
Ah, si nanay, si nanay, si nanay.
Hindi ko makita. Diba?
Nay, basahin mo, nay. Tay. Basahin mo. Ano sabi? Ito. Ano sabi, nay? Ano sabi? Ano sabi, nay?
Sabihin niyo, Nay.
Ha?
Sabihin niyo, Nay.
So,
Sabihin niyo pa, Nay.
Ano sabi?
truth.
Ruth?
Truth.
Food. Ayun. Congratulations, Tay.
Salamat, sir.
Diba? Ayon, tay. Para sa amin, wala nang kaduda-duda, talagang hindi kayo yun.
Salamat, salamat, sir. Salamat, salamat, sir. Salamat, salamat talaga, sir.
Wala man po, tay.
Ta.
Ngayong araw na ito, bibigay po namin sa inyo fifty thousand. Huwag muna kayo umalis. Paready na kay Shane yung fifty thousand.
Maraming salamat sa Diyos.
Uh, Odette. And then yung school supplies po, dito natin bilhin. Sabihin niyo lang po kung anong klase mga school supplies ang kailangan niyo para sa anak niyo. And then yung uh, check-up sa mata. Tapos ticket. Kailan niyo po gusto umuwi? Para ipaready ko na po yung ticket. Sabay ho ba kayo, Nay? Uwi?
Sabay kami.
Sige, ano pong, anong araw po gusto niyo para maipa-reserve ko na sa Philippine Airlines? Kailan niyo po gusto umuwi, Nay?
Sa sunod linggo na, sir.
Sunod linggo. Sige, sabihin niyo po yung araw na gusto niyo pong umuwi doon po kay Odette para i-book na agad kayo sa Philippine Airlines. Na yung mata niyo, pa-check up natin sa ophthalmologist. Akong bahala kung kinakailangan salamin, bibilihan ka na rin namin salamin.
Opo, sir.
And then, sino yung may problema sa paa? O, si nanay din. Si tatay, pustiso. Siguro tayo doon na lang sa probinsya.
Hmm.
Ko-coordinate na lang po.
Coordinate na lang, tapos kung magkano yung charge sa pustiso, sabihin nyo sa amin, ipapadala namin sa yung pera padala.
Po, sir. Po, sir.
Ano po, sa smart, smart pera padala. Okay?
Opo, opo.
Congratulations po, tay. Congratulations, Nay.
Maraming salamat, sir.
Ito po,
Ma'am,
Salamat, salamat, sir.
kopya.
maraming salamat.
Yan. Ayan. Ibig sabihin talagang si tatay ay inosente. Hindi po kayo yon. At sana ho, wag sumama ang loob niyo sa ating kapulisan.
Ah.
Ginagawa lang po nilang trabaho nila. Kasi tay, kung hindi naman sila mag-imbestiga, baka sabihin naman ng mga taga-subdivision na tamad kayo, hindi yung ginagawa ng trabaho nyo.
Opo, opo, sir. Eh, hindi ko na ako magawa, sir, kay dami ko na ako mga anak sa bubuhay na ako sa uh, oo, tama.
Opo. Total, hindi naman kayo sinaktan, ano tay? Wala namang ginawang pananakit sa inyo or anything. Okay? Sige, Nay, ha?
Eh, tama, salamat, sir.
Maraming salamat, sir.
Salamat.
Walang anuman po.
Ma'am, malam- maraming
Salamat, ma'am.
Congratulations po, Tay.
salamat.
Ah, kasi ang pinunta dito ni Tatay talaga originally is para malinis yung kanyang pangalan. So, nagawa niyo po yung gusto niyo mangyari.
Oo, sir.
Ginawa niyo po yon at na-accomplish niyo po yung gusto niyo mangyari. Di ba?
Salamat, salamat, sir.
Maraming salamat, sir.
Oh.
Dahil, ano, yung pinapakain niya mga anak ko na unse, ang hinahawakan niya martilyo, lagari, tapos kutsara po. thirty-eight years na nagtatrabaho ang asawa ko.
Ilang taon na ho kayo nagsasama, Nay?
Ano na po, <laughs> yung panganay ko, thirty-eight na po. Pang mm-mm.
thirty-eight years lang panganay niyo? Oh, ilang taon na ba si tatay?
fifty-four.
fifty-five na, sir.
Bata lang, ano?
Tingnan mo mukhang tatay. thirty-eight. Pa, akala ko si tatay mga nasa forties lang. Late forties.
Marangal talagang trabaho ng asawa ko, sir.
Construction lang sir ako.
Opo.
Ever since sa construction po kayo.
Oo, construction.
Opo.
Saka magbaboy. Ano.
Ah.
two fifty pa noon yung isang araw niya po. Hanggang ngayon nag-ano na.
Ah.
Hindi pwede nga.
Tapos nag, hanggang na four hundred.
Manlim,
Okay.
Mm.
manlimbong ko nga ipakaon, pakain ako sa mga anak.
Mas maganda tayo doon lang kayo sa probinsya tapos yung meron kayo
Oo.
Mm-mm.
piggery, mag-alaga kayo o sampung baboy tapos yung matira, eh, po.
Hmm. Lagi, hindi na ako maglakaw-lakaw kay matanda na ako.
Mas maganda doon lang kayo magtrabaho sa probinsya. At least magkalapit kayo ni nanay.
Opo, sir. Mm-mm.
Di ba?
Eh, hanap buhay na lang.
Okay. Paano kayo nagkakilala ni tatay kung matanong ko lang po, nay?
Ano, kasi may ano sila, may ano, yung tiyuhin ko doon nakatira sa ano, sa lugar nila. Kasi nung ano, walong buwan na El Nino, tapos nagbakasyon ako doon. Doon po kami nagkita sa kanila.
Ah, okay.
Mm-mm.
Namanhikan si tatay, umakyat sa bahay niyo na ligaw.
Mm-mm. Oh.
Oh. <laughs> Tay, anong nakita niyo kay nanay at uh, na love at first sight pala kayo sa kanya?
Ay, siyempre, basta magka sabot eh. Eh, ano, oo, kasi magkaintindihan lang.
Magkaintindihan. Construction worker na talaga kayo noon at that time.
Oo.
Kayo po na, anong trabaho niyo noon?
Sa ano lang, nag-ano po ako, nagdadamo. Tapos, nung pag nagtrabaho na siya, pag pumupunta siya dito sa Manila, yung ginagawa ko para yung mga anak ko, uh, nag, ano, nagluto ako ng bibingka, pagkatapos nagtatanim ako ng mga saging, tapos pag namunga na, ibinta ko, twenty-five lang ang isang noon eh.
twenty-five pesos?
Mm-mm. Nagdadamo naman ako noon, fifty pala isang araw. Mm-mm.
Ah.
Hanggang nag two hundred. Mm-mm.
Ah, doon sa farm.
Oo.
Tapos inaarkila kayo yung contractual ang tawag noon.
Mm-mm, mm-mm.
Ayan. Tapos si tatay dito sa Maynila nagko-construction.
Mm-mm. Tapos, yung ipapadala lang niya sa amin sa isang linggo, may isang libo. Te, pinagkakasya ko na yan.
Isang libo kada linggo. Pero matagal na ito na.
Mm-mm.
So apat na libo isang buwan.
Mm-mm.
Ang maganda sa probinsya kasi nakakabili tayo ng mga
Mm-mm.
Oo,
Mm-mm.
gulay-gulay doon, mura.
Oo.
mura-mura pa, mura-mura.
Tapos nagtataniman ako ng ano, mga gulay, kangkong, alugbati, kung
Hmm.
Okay.
ano-ano na lang ang ano ko. Tapos pag may nag-ano, may nanghuli ng isda, o nakakahingi rin naman kami.
Mm.
Minsan. Mm-mm.
Nay, ano mensahe mo kay tatay? Ayon. Eh, malungkot kanina si tatay pero napangiti na.
Ayun po, kaya
Anong mensahe niyo kay tatay po?
ayun nga po, kaya nga ano, pinaglalaban ko talaga siya kasi mabait, matulungin sa ano, sa mga anak namin, hindi siya pabaya. Mm, kahit sa, saan siya nagpunta, maaasahan talaga siya.
Ikaw naman tay, anong mensahe mo kay nanay?
Okay. Lalo na sa akin, mahal-mahal ko siya kahit saan ako magtrabaho.
Inalala na ko siya. Eh, mahal-mahal ko na ako siya. Sabang buhay ang pagmahal ko sa iya.
Ay,
Oo. Huwag ka na mag-alala kay dito naman ako. Sa, sa, sabi mo, sabang buhay pagsama tayo.
Ganon din ako. Kung hindi dahil sa'yo, ay wala ring nangyari. Siguro kung ano, broken family, walang mangyari sa maan, kaya pinaglaban ko.
pinaglaban mo siya. At palagi dapat, Nay.
Mm-mm.
Forever.
Forever po.
Ganun dapat.
Mm-mm.
Paglaban. Ikaw rin tayo, paglaban mo si nanay.
Oo, labaw, lalo na sa akin.
Mm-mm.
Ayun.
Mm.
Ang sweet naman.
Eh,
Ito ka muna akin ng ballpen. Dagdagan ko na siguro ito. From fifty, gawin ko lang seventy-five. Oh, seventy-five. Ba, sabi mo kay, ano siya eh. Oh, nice, seventy-five na lang. Ayan.
Salamat. Maraming
seventy-five.
salamat, sir.
salamat, sir.
Salamat, salamat, sir.
Para mahaba-haba yung
Dinagdagan mo pa, sir.
Oo.
gusto yung mag-date mamaya. Ngayon ibibigay. Pero ihatid natin sila nanay.
Salamat, salamat.
Baka ma-hold up to.
Opo.
Ihatid namin kayo. Kasi malaki-laking pera po itong hawak ninyo.
O, sir.
Okay? So, bukod pa di sa seventy-five, yung mga school supplies, hindi pa kasama. Yan, pinirma ko na, na ya, initial ko.
O, sir.
Para, yan. <laughs> Okay. Sige, seventy-five thousand para kay nanay at tatay silang dalawa. Pag negosyo nila, uwi na silang probinsya, doon, magpanimula. Okay? Thank you po, Nay.
Salamat, sir. Yeah.
Maraming salamat, sir, ma'am.
Tatay.
Ma'am, salamat, salamat.
Saka sa mga, salamat sa inyo, ma'am. Salamat. Maraming salamat po sa mga staff.
Salamat sa inyo, ma'am, ha. Salamat. Sir, salamat.
Okay.
Sige, sir. Salamat.
Sige po. Ingat po.
Salamat po.
Sige po. Huwag muna kayo umalis tayo kasi yung pera niya ready na. Doon muna kayo sa kabilang booth. Sige po.
Po.
Nice ending.
Op Mhm.
Very nice ending.
At least kahit papaano na makakatulog na sabi nga po ng netizens, makakatulog na daw po si tatay na mahimbing.
Okay. Yes.
Opo, nawala na ang tinik sa dibdib niya.
Siyempre, eh, ikaw yung tinitingnan ng mga tao doon sa subdivision, mga katrabaho mo, medyo titingin-tingin, eh, nagnakaw ba talaga to?
Opo. Mhm.
Hindi.
Mhm.
Hindi ka mapapakali.
Opo.
Ngayon, napakita na talagang hindi siya as far as the truth verify is concerned.
Yes po, okey.
Okay. Ready na kayong tanggapin yung aking pangako. Ay. Ito na po.
Maraming, maraming salamat, sir.
Ayan. seventy-five thousand. Bilangin niyo po na eh. Para sigurado.
Amin po.
Salamat, salamat ako, salamat, sir. Salamat, sir.
Walang anuman po.
Oo, sir, salamat. Yeah.
Anak niyo siyang panganay.
Oo, wala ko kami.
Kasama niyo sa pag-uwi sa probinsya.
Oo, opo, opo, sir.
Saan ka nakatira ngayon?
Sa Cavite po, sa oh, sa, sa yung kapatid niya, lalaki.
Sa kanya. Hmm.
Oh, yes, Bicol. Bicol siya.
Pag uwi niyo doon tayo, huwag na kayo bumalik dito. Doon na lang kayo.
Hindi na, oo. Mag, mag ano lang ko dito, mag, maghanap buhay na lang ko, magbuhay na lang ko baboy.
Ilang taon ang bunso niyo?
fifteen.
Ha? seventy-six. Uy, akin na yung one thousand. Sumobra, Nay?
seventy-five, sir.
Sabi mo seventy-six.
seventy-five.
Kasi kung seventy-six, yan akin yung one thousand.
seventy-five, sir.
Tago niyo po, Nay, ha? Oh.
Magbuhay na lang baboy.
Ang cellphone niya.
Ayun. Ay, cellphone.
Eh, maka malaki ng tulong na sa amo.
Ayan. Okay na ba ito, tay? Malaking tulong na.
Oo, malaki na, malaki na. Talaga masaya na ko.
Sir, malaking tulong na to, sir.
Hmm.
Salamat, salamat.
Maraming salamat, sir. Kung hindi dahil sa iyo, sir, hindi kami maka dating dito.
Salamat, salamat talaga, sir. <laughs>
Hindi ko matanggap ang tulong mo, sir, kung hindi dahil sa iyo, sir.
Ah,
Eh, si sir, yung sa ngipin, tingnan natin ulit. Pa- pa-repair natin to. Ah, okay. Eh, paano natin? Papusiso, ganito ang gagawin natin.
isa na lang ipin.
Magpaano po kayo, sir? Maghanap kayo ng dentista?
Kay makapakari ko, sir, di, umuugot din sa baba.
Ah, pag kumakagat daw siya, umurong sa baba.
Oo, hindi, hindi na ako makakain. Matigas, matigas.
Doon na lang po kasi mapapatagal ka rito.
Oo, tapos sa probinsya lang, no.
So, maghanap kayo ng dentista doon, nagagawa kayo ng postiso, and then sabihin nyo kay Shari kung sino yung dentista na magkano, padadala namin kayo ng pera doon sa dentista na yon.
Oo, oo. Salamat, salamat, sir, na mababuo ng ngipon.
Okay? Kayo naman, ma'am, si ma'am pwede pa pa-check up yung mata niya sa ophthalmologist kung kinakailangan ng antipara ay salamin, ipapasalamin kita, pati yung sa paa.
Salamat, sir. Mm-mm.
Okay.
Maraming, maraming salamat, sir.
Malabo na po yung pagtanaw niya. Malabo na yung pag... <laughs>
Oh, malabo ng mata niyo, ma'am.
Malabo na.
Bakit, bakit naglabo?
Malabo.
Kailan po naging malabo yung mata niyo?
Nung ano, nung nag, ano ako, forty-nine.
Hmm.
Mm-mm.
Bakit anong, anong naging dahilan? Ba't naglalabo?
Masakit dito. Nung, nung umpisa dito, ang masakit, parang may tubig dito. Tapos ito, sumasakit.
Baka may katarata lang po yan. Kung may katarata, pa-opera natin katarata. Kung kailangan niyo salamin, palagyan namin kayo ng salamin. Ano po?
Opo.
Hmm. So ano po mensahe niyo sa mga netizen na marami mga naawa sa inyo, marami kayong mga supporter, ang ano mensahe niyo po sa kanila?
Maraming salamat sa inyo. Kung hindi dahil rin sa inyo, hindi masolusyonan yung mga ano namin, mga problema. Kaya maraming maraming salamat sa inyo lahat.
Sobrang, sobrang salamat ko talaga.
Maraming salamat sa mga tulong nyo at pag-alala sa amin.
Na tulong. Dako na malaki ng tulong.
Naudlot po yung sa spaghetti tsaka chicken kasi yung fingerprint po, malabo kaya yung chicken, malabo din.
Malabo.
<laughs>
Ano, na, na,
Naudlot, sir.
eh, baka pwede na ngayon. Eh, bilhan natin siya ng spaghetti. Sila, lahat sila, spaghetti at saka hamburger. Okay na sa inyo. Okay na yun.
Okay,
Okay. And then ipapagrab natin sila. Pero yung usapan na yung school supplies, tapos yung school supplies, ano pa ba yung pangako, Shari?
School supplies po, ah, tapos po yung pampagamot po sa mata, paa, tapos po yung pamasahe po.
Sa mata, paa, tapos ngip, masaya ngipin.
Opo.
Yung pamasahe, Philippine Airlines.
Tapos yung piggery po.
Ilan pa kayo uwi?
salamat.
Maraming salamat, sir.
Salamat, salamat, sir.
Ewan ko kung, ewan ko, sir, kung uuwi yung dalawa kong binata.
Ilan kayo? Ilan, ilan kayo, tay?
Parang lima
Kami lang. Di dalawang, ano, isang bata at saka yung bunso ko.
Ah, so sabay-sabay na kayo.
Mm, sabay-sabay na.
sabay-sabay na kami.
Oh, so limang ticket.
Salamat, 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 salamat.
Nay?
Sir, salamat sa iyo, sir, ha. Sir, maraming salamat talaga, sir,
Mm.
Thank you po, Nay.
ma'am.
Okay.
Ma'am, salamat, ma'am.
Oh, sige. Ingat po kayo.
Salamat sa inyo, sir, ma'am.
Ah, ang galing. Ah, ang galing. Okay. Palakpakan natin. Salamat.
Salamat, sir.